Kapartners, welcome back po dito sa aking YouTube channel at kumusta po kayong lahat dyan. So ngayon ang gagawin natin itong Asahi Gas Stove. So model number G S one one seven. At ngayon kasama ko po dito ang aking pugi na anak. Ayan, kaway-kaway naman dyan kuya. Ayan, so pugi po talaga ng anak ko. So siya po yung cameraman natin ngayon. So siya daw yung kukuha ng ating video ngayon. So ito G S one one seven at ang problema po nito, uh, complaint ni customer ay uh, malakas daw yung pressure ng gas galing sa tangke, no? Uh, kaya po ipapayos niya dahil natatakot po sila nito dahil lumiliyab yung apoy sa ilalim. Uh, baka madisgrasya pa yung kanilang bahay nito. So pa paayos niya at sa ating paggawa nito, sa pag-ayos natin, ating i-share sa inyo step by step para ma Uh, laman nyo kung ano yung gagawin kapag ganito yung problema. So, so ito na ating gas stove na Asahi. So simulan na natin. At yan, ito na, pinadala natin pati itong kanyang uh, price gas regulator kasi price gas yung gamit nila. So pinadala natin itong regulator dahil ang concern ni customer dahil sobra daw ang lakas ng gas pagka pihit nila sa sa control knob ng ating stove ay sumisilit na ng malakas yung gas. So bago pa naman daw itong regulator na ito. Pero sa aking experience, meron namang mga bago na regulator na abnormal din yung pag-regulate niya sa yung control ng gas, no? Uh, hindi lahat ng bago ay magiging safe naman. So kaya po pinadala natin pati ito para ma-check din natin to. Tapos i-check muna natin itong hose clamp na nakakabit dito sa uh, input ng ating T-pipe kung mahigpit ba siya. Pero po pagkabago naman yung ating hose at saka uh, good condition yung ating hose, ay hindi naman kailangan na sobrang higpit yung ating hose clamp sa ilalim para din hindi na hindi matamaan yung hose natin.
Ito na yung partner. So,
So tamang-tama lang, mahigpit naman siya dahil pagka good yung ating regulator at normal yung gas flow natin mula sa ating regulator, ay hindi naman yan mag-i-exit yung gas o mag-leak dahil uh, normal yung flow ng gas papunta sa ating T-pipe mula sa ating hose. So pag abnormal o malakas yung pressure niya, siyempre maghahanap yan ng dadaanan yung gas dahil sa pressure na lumalabas mula sa ating output ng regulator. So malakas yung P S I niya. So may possible na mag-exit talaga kung saan yung mahinang pagka-lock natin mula sa ating hose, yung fitting natin sa hose at saka yung sa ating uh, clamp, no? So ayan, na-lock na natin, na-fix natin yung ating regulator. So subukan natin dito, pakinggan natin yung ating uh, gas flow mula sa ating regulator. So, so pakinggan natin.
Buksan ko itong gate valve ng tangke natin. Tapos pakinggan natin ang bugso ng ah, pag-regulate ng ating gas galing sa ating regulator. Okay? Kasi maririnig natin yan dito. Okay? Ipo, lapit ko lang yung camera natin. Yan o. Sobrang lakas. Yan. Yan o. Hindi humihinto. Tapos yung ating, oh, naka-opposition siya, di ba? Yung knob natin na dalawa. Tapos yung pressure ay biglang lakas, no? Pagbukas natin, naka open lang ng kaunti itong ating gate valve. Pero malakas ng pagpasok ng ating gas. Yan o. Sobrang lakas. Yan. So, ibig sabihin ay may problema. Yan o. Yan, sobrang lakas yung tunog. Yan po yung problema nito. So, hindi na natin i-click dahil baka sasabog siya. Dahil may indication na dito sa ilalim na lumiliyab yung apoy. Yan o. Kita nyo yan.
Yan. Pagka sa ating camera ay hindi siya uh, talagang mahalata. Pero sa personal na makikita natin dito, sa metal niya ay umiitim siya dahil sa uh, indication ng apoy. So dito nanggagaling yung gas leak, no? Itong nilagyan nila ng toothpaste, itong puti. Uh, naglagay sila para pang uh, minimize ng gas leak. So nagle-leak pa talaga ito.
Lumalabas yung gas dito dahil sa lakas ng pressure. Mas delikado po. So, open pa lang natin ang ating gate valve ng tangke. So, mapapansin natin abnormal na yung regulation ng gas mula sa ating regulator. So, hindi niya may hold ng tama yung ating pressure ng tangke. So, ulitin natin. Yan o. Yan. Dapat yan ay nag-stop na yan. Dahil naka-close yung ating dalawang uh, knob. Yan o. Ngayon, wala na siya. Pero, pag open natin dito, yan o. Sobrang lakas. Sobrang lakas po. So, hindi natin yan i-click dahil aapoy yan ng malaki. So, delikado po yan. So, subukan natin to palitan kung ano mangyayari.
Try natin palitan, pakita natin sa inyo. Dahil bumili na ako ng replacement. Saan ba yun? Ito na. Ito na yung binili natin. Ito na yung binili natin para kay customer. Ito. Yan o. Germany L P G gas regulator. So itong binili natin para subukan natin i-replace kung ganun pa rin ba yung
Maririnig natin sa kanyang paglabas ng ating gas mula sa ating regulator. So itong nabili natin ay meron itong gas flow adjustment. So ito yung makukontrol natin, mahinaan natin. Meron siyang adjust dito, itong yellow na nasa pinaka-top ng ating regulator. May adjust natin yung flow ng gas. So ito, ito yung ating nakalagay dito sa ating karton, L P G gas flow adjustment. So pwede siyang may adjust na hina yung, mahina yung flow ng gas niya. So tanggalin natin ito, atin pong ikabit yung bago natin para malaman natin na talagang may problema itong uh, regulator na ating tinanggal. So ito na yung bago, ikakabit natin para mapalitan na natin yung uh, abnormal na regulator. So ayan, higpitan lang natin at, uh, at sa ating paghigpit uh, ng ating hose clamp ay tamang-tama lang hanggang sa lakas lang ng ating kamay, no? Para hindi naman siya matamaan yung hose, yung rubber niya. Dahil matulis din yung side ng ating uh, hose clamp. So tamang-tama lang. Ayan. So rubber naman yung ating hose, mag-hold naman yan ng maayos pagka nahigpitan lang natin ng tama yung ating clamp, hindi na pasobrahan. So ayan, naikabit na natin yung ating regulator. At ito yung ating gas flow adjustment. So pagka yung, ganyan yung pihit natin, yun po sa low adjust. Pag uh, clockwise yung movement ng ating pagpihit ay pa-high adjust yung ating flow ng gas na lalabas dun sa ating output. Pa-high pagka ganyan. Pag ganyan ay naka-low. So sa ating pag-set ngayon, sa ating pag-test ay isagad muna natin sa kanyang pag-adjust. Lagay natin sa high adjust para malalaman natin kung ganon din ba sa ating tinanggal na regulator yung maririnig natin sa kanyang paglabas uh, ng gas. At ngayon, subukan natin i-open yung gate valve.
So open natin yung gate valve. Ayan. Ayan. So normal na normal yung kanyang gas flow. Na-regulate niya ng maayos. Hindi nyo ma Mapapansin yung bugso na malakas na lumalabas sa ating gas na lumabas sa ating output natin regulator. So ibig sabihin ay normal yung pag-regulate niya. Okay? Tapos dito, yan. Yan, o. Yan. I-open natin yung ating knob. Yan, o. Ayan, click natin. Yan. Normal na siya. Ayan po. Yan, naka-high, naka-high adjust po yan. So, try natin balik low. Low adjust natin. Yan, o. Humihina siya. Humihina yung ating apoy. Ayan. Tapos, i-open natin palakas. Balik natin sa high. Yan, o. Yan. Okay. So, balik natin i middle lang, middle, no? Kumbaga sa half adjust lang siya. Ganyan. So, tamang-tama lang. Dito sa kabila, close natin. Okay. Tapos dito. Ayan. So, sa pag-adjust ng yellow flame, kumbaga, baka magtataka kayo na yellow flame yung sa inyo. So, ito lang. Ito, ito, ito. Okay, pag i-close natin yan, makikita nyo, napaka-yellow, di ba? Yellow yung apoy. So, ito lang yung i-adjust natin. Open nyo. Open, open. Yan, nawawala na yung yellow flame. Yan o. Okay, so may butas na yung ating air vent. Okay, ganyan o. Kita nyo kung paano mai-solve yung yellow flame. Adjust pa natin ng kaunti para mawala. Okay. Yan, normal na siya. Dito sa kabila. Yan. So, naka middle yung adjust natin.
Yan, pagkatapos natin napalitan at na-solve na yung problema niya. So, gumagana na siya ng maayos at ito lang pala yung problemado. So, itong regulator na ito ay bago pa, mapapansin nyo na makintab pa siya at bagong-bago pa ito. So, uh, siguro, ang problema nito yung control lang niya, adjust, no? Pero hindi na natin yon uh, sinubukang i-adjust pa dahil baka mag uh, abnormal, abnormal pa rin ulit yan. So, hindi natin yan titipirin dahil mura lang naman itong regulator. So, binaguhan na natin yan para at least shape na yung gamit ni customer. So, naghahalaga lang naman ito ng one ninety-five, no? So, mura lang talaga siya. Kasi pag uh, ano natin, baka madisgrasya pa yung ating mga gamit o bahay natin. So, medyo delikado. So, binaguhan na natin siya Itong ating regulator, at least pinalitan natin ng bago para safe na yung gamit ni customer at uh, matutuwa din naman yung ating customer nito. So sa ating mga kapartners dyan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa ating YouTube channel. At dito nagtatapos yung ating uh, na-share sa inyo na basic repair ng ating uh, gas stove na Asahi, no? Yung pag-remedy natin sa problema nito. So regulator lang pala yung problema. So napalitan na natin ng bago. Ayan. So sa ating mga partners sa baguhan dito sa ating YouTube channel, so please consider to click to subscribe at pakipindot ng bell icon sa baba para ma-notify kayo every may bago tayong may upload na basic repair. So maraming salamat po sa inyo kapartners, hanggang sa susunod nating video. So God bless. Bye bye.